Hello mga guys, this is Jem at Lorio Picardala sa Content Creator. So ngayong araw nga pala, magkukoinsat nga pala kami ng mga barya. At ang kasama ka nga pala natin dito ay si Aboy. Ito nga pala yung kapatid ko. Eh. Ano?
Sabi ni mama, nakadalawang linggo na daw yung coins mo.
Oh. Tapos?
Yun, di ba talaga?
Si Tae kasama ko. Madami kang kukunin. Yan, para makita ni Tito Eten, ha?
Uy, joke lang, ano ba?
Kung gaano siya. Tumawid na nga pala ako dito sa may kalsada. At si Abby nga pala dumaan sa overpass para daw safe, para daw mabilis siya. Kaso ang tagal niya, naunahan ko pa siya.
Pagka
Kalipas nga ng ilang minuto ay nakarating na rin kami sa bahay ni Ate Rose.
at
Nagbibideo nga ako dyan na nakarating na ako para naman makita niyo kung nasan na ako. Huy! Ang una ko nga palang ilalabas sa barya ay itong computer. Pagkalabas ko nga ng barya, ito nga lang pala yung laman niya. Bali 2 linggo nga lang pala namin ito kino-coins. Sinalin ko na nga siya sa lalagyan para na makita ko kung gaano siya kadami.
out
May araw talaga na matumal at may araw talaga na malakas.
at
Pagkatapos natin sa isa, ito naman sinunod ko yung kabila.
medyo
Medyo nagulat nga ako dito sa laman nito dahil sobrang dami. Ito talaga yung pinakamarami na coins out ko sa computer.
at
Sinalin ko na nga pala siya dito para malaman ko kung mapupuno niya ba itong lalagyan. Medyo apaw na apaw na nga dito yung lalagyan, kaya naman kumuha pa ako ng isang lalagyan kaso hindi ko na napakita sa inyo. Pagkatapos kong coins out yung kabila, ito naman yung sinubukan ko. Titignan ko kung may laman ba talaga to o wala. Medyo na-disappoint nga ako dito dahil 4 pesos lang yung laman. Sa 2 linggo na to, hindi ko to kinunsat, 4 pesos lang.
lang
Ganun talaga guys, may araw na matumal, may araw na malakas.
at
Ito rin, sinunod ko na rin to. Medyo konti lang yung laman pero ayos na yan. Bali, hindi pala kami nito magbibilang, yung tita ko pala kasi inutusan lang kami mag-coins out.
bali
Hindi natin malalaman kung magkano ba ang total ng laman.
kaya hindi
Pagtapos ko nga mag-coins out sa computer ay sinunod ko naman yung mga piso wifi. Ito nga pala yung wifi sa loob.
ay
Ito nga pala yung hindi talaga namin binibilang at yung tita ko magbibilang nito. Bali ganito siya kadami. Pwede kayo dito maghulog lahat ng klase ng coins, wag lang 25 at token.
bali
Isasalin ko na nga to sa sako dahil hindi namin to bibilangin dahil yung tita ko magbibilang nito. At dito nga guys, inabot ko na siya kay Ate Rose para isalin sa sako.
at
Bali yung susunod ng mga wifi kailangan namin bilangin kasi kailangan namin sila bigyan ng 40% dito.
bali to
Bali ang hatian niyang ganito guys, 40% sa pinalapag at 60% sa may-ari.
kaya
Kaya kapag umabot ng 1,000, meron kang 400 at meron ako 600. At kung lagpas pa nga sa 1,000, mahigit 400 yung makukuha mo.
at
Bali lahat pala ng piso wifi binibloweran ko. Dahil minsan kasi sobrang alikabok na ito at minsan di ko na rin nababloweran, kaya naman dinadouble check ko kung nabablower ko ba o hindi.
di
Pagkatapos ko nga coin sa tinto ay umabot nga pala ito ng 300. Bali yung susunod na piso wifi naman eh medyo malaki-laki yung kinikita, yung isa naman puno doon.
red at
Ito nga pala ang piso wifi na to, umabot nga pala to ng 1. Bali ang makukuha nga pala dito ng pinalapag ay 480.
2
At ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na piso wifi yun.
at
Sa pagkakaalala ko, umabot nga pala to ng 5,000 at nung nakuha ng pinalapag dito ay 2,000 at sa amin 3,000.
puno.
At hanggang dito na lang guys. Please like, follow, and share. Bye-bye!